Nagpunta po kayo dun, hindi niyo sinabing nangihila, nangihingalo na yung asawa niyo.
Yung dalawang bata daw, si Angelo doon daw sa inyo. Si Bunso daw tsaka si Monina ang sa akin.
Hmm.
Pagka daw sa iba ko daw ibigay, mumultuhin daw niya ako.
Ah.
O isa.
Sino po yung sa akin?
Yung Angelo daw po tsaka yung si Allen.
Si Kuya Angelo tsaka po si Allen.
Para daw ako na mag-aral.
Si Angel po, kanino niya inaano?
Sa inyo rin daw po eh.
Ah, ah, iiwan mo yung tatlo sa akin.
Ah.
Hindi ba siya pwedeng dalhin sa Cabanatuan ngayon?
Tatanggapin naman siya eh.
Oh, tatanggapin naman ho yan kasi emergency naman siya eh.
Ah. Paano kaya to? Kung pwede ko siyang ihatid, kaso paano itong mga bata? Kung ano?
Diyan lang po, hindi naman po maaano dyan yan eh. Eto lang naman ang iyak ng iyak ng, eto, marunong na po kasi itong umintindi eh. Napapagsabihan na na ano, eto.
Ah.
Ito, masakit ang katawan ko yan, ako.
Hindi, marami,
Um, kanina,
Yan ang itali muna sa goma.
marami po akong dala eh.
nagwawala daw.
Si Angela, yung mga bata.
Tali sa leeg.
Ay, pong mga kasama nyo.
Ay, yung mga sakay nila.
Sakay ko kung dadalhin mo muna kaya natin sa ano. Kasi baka ano eh, anong mangyari kay tatay?
Musukan.
Sasali ko po siya kaTechRam, kahit bukas na po umaga, i-ambulansya lang po natin. Ambulansya lang po namin, kaya namin.
Ha?
Bukas ng umaga.
Opo.
Tay, ano pong ano nyo? Gusto ko po dalhin kayo sa P J J ngayon, sa Cabanatuan. Ha?
Bukas na lang.
Bukas. Eh, ganyan na ho yung nararamdaman nyo, papabukas pa.
Pag sa P J J, may ano yun. Ang emergency lang naman natin ang walang doktor.
May, para malunasan po kayo kagad.
Oh, ayun. Hahayaan kasi niya mamatay. Tapos kanina galit sa akin.
Hindi pa mamatay.
Ah, hayaan niyo na ba ako mamatay? Eh, kakain ako.
Magalit pa. Doon eh, oxygen yan.
Anong oras na sa'yo, Kuya August? Kung Cabanatuan, dalawa, is,
Alauna po.
ano,
eleven thirty. Ay, one thirty.
one thirty. Dalawang oras ba biyahe natin? Pagka ano? Dalawang oras. Ano lang naman kailangan natin doon? Uh, hindi ko kayo gagastos doon. Uh, pangkain lang ng magbabantay, ganun. Kasi lahat sagot po ng ano yun, ng gobyerno, ng ano.
Ah, doon pala tiyabi ng sagot. Dito sa atin wala talaga.
Magpadala ka na lang kaya doon.
Kaya pala walang ano sila.
Ano, kuya?
Kasi,
Kung ano po, sino po yung magbabantay?
Pagka ano, magpadala ka na doon. Para,
Ang ano kasi dyan, pag may gamot kasi te.
ano,
naman ng mga nurse
Kasi kung may gamot kasi kailangan i-explain ng doktor kung paano painom.
sa magbabantay, huwag mo na problemahin yun.
Mm.
Kasi marami naman dito magbabantay eh. Pumayag ka na. Kasi para naman sa'yo yun eh.
ano, ano, napatay ng si Pepe eh, si
Oh.
Hala, tignan mo lumu nag-aano na siya.
Pagka kasi pinadaan sa dextrose yung gamot niyan,
Oo, sa dextrose po talaga ang daan niyan.
Hmm.
Kasi sinusuka niya eh.
re-rekta yan.
Ayun oh. Tay wag niyong hahawakan yung ano niyo.
Kasama ko sa pupunta ngayon doon. Pag-uwi, kasama ko sa akin, pasok ko bukas eh. Si Bebe lang, si Borlok iwan dito kay ate, kay Gracia.
Si
Pwede magbabantay diyan?
Sino daw ni Usot?
Ay, nakita mo naman mag-aaral yun, di ba?
Eh, di, di naman ganun katagal ang ano niyan.
Dami ng absent nun.
Ilang araw lang naman.
Hmm, siguro ang kondisyon ni tatay mga three nights lang 'yan.
Para, eh, ano mo natin, eh, hindi naman na pwede. Kasi yung trabaho ko,
Mm. Kung sino po yung available kasi mahirap na po pagka huli yung pagsisisi, eh.
po, pupuntahan na, pupuntahan ko lang sa gabi.
Tsaka hindi nyo pwedeng pagkatiwala kay kanya.
Hmm.
Usot, kasi pamangkin po, marunong.
Hindi siya marunong eh.
Yung gamot, sa gamot lang naman kasi ate ang importante dyan eh. Yung gamot na bibilin, mga ano.
Mm, pero iyon dapat ipilit nating inumin kasi hindi pwede niya ho talagang hindi inumin.
Teka, teka, pupunta ko muna po yung ambulansya.
Sige po, thank you kuya. Yung ano kaTechRam, eh, yung pinapagamot po siya ng mga anak, may mga gamot hindi iniinom, eh, yung ganitong Mahirap magsalita talaga, kay Tatay Joe.
Ayun nga po sabi kanina, yun daw gamot niyang nung isang araw pa yun, local daw yung bini-, binigay sa kanya ng doktor.
Hmm.
Sabi ko, tatay, hindi ka naman gagaling ng isang gamutan.
Naku, hindi.
Pag inom mo ba kako agad, gusto mo gagaling ka na.
Oo.
Local daw. Kaya sa mukha ko nilagay yung mga gamot, pinapagalitan ko nga po kanina. Ayaw daw niya yun. Hindi ka kako gagaling.
Oo.
Meron daw bang check-up kasi sinulat-sulat lang yung ano. Sabi ko, kaya nga kako pina-x-ray.
Hmm.
Para kako, alam mo, tingnan mo kako, nalaman natin kung ano yung kalagayan ng puso mo, nung kanyang baga, may tubig daw po.
Hmm.
Kasi kako, ayaw mo lumubay sa kakasigarilyo nung ano, lagi mainit ang ulo pag walang sigarilyo.
Oo.
Nung ano pa po namin napapansin yan eh, maputla siya, naninilaw.
Ilang araw na po?
Pero mag-iisang linggo na po siyang ganyan eh.
Isang linggo na hong ganyan.
Pero yung napapansin lang po namin na naninilaw siya, matagal na. Tas, ayun, okay na, mamaya wala na naman dyan.
Ah. Hindi naman sinabi ni Nanay Apple sa'kin na nandun ho siya nung
Ayun nga po, hindi namin alam na nandun daw nung pagpunta ko rito.
mga dalawang linggo lang ho yata.
Oo, kasama daw yan. Sabi ko, ah, nagpunta doon. Saka ako na naman sumakay.
Hmm. Humingi po ng ano, magkano ba hiningi niya?
Ayun nga po.
Six ay yung pe humingi po ng pera pang ano.
Magkano po binigay niyo nun?
Six thousand po. Kasi may bibilhin daw po siyang mga ano, pagkain.
Saan kaya dinala? Kaya nung minsan daw po ay madaling araw, ginigising niya sila Balot.
Oo.
At hirap na hirap nga daw pong huminga.
Tapos nung kinabukasan, ayan ganyan na siya.
Hmm. Ito yung kinakatakutan ko talaga nun kaTechRam, itong yung future ba.
Buti nga po ngayon hindi siya masyadong maputla, nung mga nakaraang ano talagang madilaw, eh.
Hmm. Ano nalang gagawin ni Nanay Apple nito kung ano?
Eh, kamusta naman po si Angel dun, matigas din po ba ulo?
Ah, okey naman na ho sila. Hindi na ho sila gaya nung ano.
Hi.
Halos natakot nga ho siyang bumaba kanina, eh.
Hmm.
Hello.
Ayaw hong bumaba. Magaling na po si Angel sa pagbabasa kahit papaano, English. Oh, 'di ba sabi ko sa inyo, maayos ho natin.
Hmm, ayun nga sabi nung nanay niya nung galing ho dun, si Angel marunong na mag-English.
Mm.
Ayaw nga umuwi, eh, sabi ko, "Hayaan mo kako siya kaya niya umuwi, para kako makapag-aral siya dun."
Sum sumasagot na nga po ng English.
Hmm.
Natakot po ako nung ano, eh, sinabing kailangang umuwi ni Ate Angel akala ko
Eh, yun daw po ang inaano sa kanya, eh, nung ta's nung ano nga daw pinapupunta nga eka ako dun kay Tatay Ram ni
Pero hindi po biro yung lagay ni tatay ngayon.
Opo, sabi ko, "Bakit?"
Hinahabol niya yung ano.
Eh, gusto daw makita si Angel.
Hmm, sumisigaw na. Tawag po kayo. Ano po?
Ano ba? Ano, nakagayak na.
Ah, tignan niyo ngayon siya na yung may gusto.
Eh, kaya pumunta ng emergency siya ganyan lang siya, wala naman siyang dalang damit.
Oo, damit ni Apple, ano yung damit? Na ano na po?
Dadalhan ko siya ng bimpo, pamunas niya ng ano niya.
Bim oo, bimpo, pampunas.
Sa alam po, inano po ako dito silong.
Kuya Gus, oh. Hala, para ng para na pong nabagyo kaTechRam.
Dadalhin sa Cabanatuan.
Mahirap talaga maraming bata. Kaya dapat papaano mo anuhin yung mga bata din.
Walang sasama ng isang bata, palo aabutin sa akin 'pag sumama roon, mahirap ang pumunta roon.
Huwag na kayong matitigas ang ulo. Huwag kayo sasama ron.
Walang bata roon.
Pwede ba ninyo sa labas lang kayo?
Nay Apple, dito po. Nagpunta po kayo dun, hindi niyo sinabing nanghihila nanghihingalo na yung asawa niyo.
Hindi pa noon yan.
Ha?
Nung umalis ako, hindi pa ga- ganyan.
Oo.
Nung nakano na, iyan na. Nagsimula na na nag-ano. Una-una, nilagnat po siya.
Oo.
Hanggang naano ko na lang, ganyan na yung katawan niya. Napapansin ko na.
Hmm.
Ayaw na makakain. Hindi rin makatulog sa gabi.
Hmm.
Naka ano na lang diyan. Panay hingi ng tubig, panay hingi ng tubig.
Hmm.
Kanin, at kanin, tubig.
Ah.
Yung tubig na yung buhay na.
Tay, hindi rin po okay tubig ng tubig. Malulunod yung baga nyo. Dapat tama lang. May tamang inom po yung may ano sa tubig sa baga. Nasaan po yung mga gamot niya? Kunin ko lang po.
Naku, tinapon niya yata na.
Ha?
Sinunog na isang gabi din eh.
Sinunog.
Pati tayo yan.
Hindi kabuti, hindi ka.
Gamot yan na! Ma, mayroon pa yung
Nasaan?
Hindi nga gagaling yan.
gamot!
Eh, useless ito, Tay. Ba't pa tayo pupunta ng emergency kung ganyan? Sinunog ko pala yung gamot. Ba't niyo sinunog, Tay, naman? Diyos ko po, Mariosep. Buhay.
Galing sa munisipyo.
Ano, Tay?
Galing sa munisipyo.
Yung pong
Gamot.
isang gamot lang po sinunog niyo.
Isang banig.
Isang banig.
Malaki kasi. Malaki sa daliri ko.
Malaki pa sa daliri niya yung gamot. Nasaan po yung malalaking gamot?
Wala na nga po, sinunog niya na.
Sinunog na. Naku, Diyos ko.
Ano, kulang naman niya yung pa, ano, kabote.
Ang mahirap nito, kung yung mga bata bumalik yung ano nila, pulmonary, yung pinagamot natin kaTechRam.
Ewan ko kung sino magbabantay din eh. Yun ang problema ko. Baka mamaya magkasunog-sunog din eh.
Mm-hmm.
Di ba?
Hindi
Ha?
hindi
Wala man laman yung lighter ko.
Ano daw po? Ano po?
Baka daw maglaro daw din eh. Iwan na lang daw ako.
Ah,
Maliit daw po, wala magbabantay.
wala pong magbabantay. Ilagay ko lang ito. Tingnan ko lang yung mga bata.
Nung isang araw, ginigising ako.
Mm.
Nagkalat siya ng dumi niya dyan. Nilinis ko.
Ah, nagkalat ng pupo.
Dumi niya. Eh, hindi na raw siya nakaabot dun sa C R.
Mm.
Kaya sabi ko, sige ka ako, lilinisin ko na lang. Nag-igib ako kahit gabing-gabi na.
Ah.
Ginising ko lang yung isa kong lalaki. Tinamaan ako doon sa poso.
Mm.
Ano, hinugasan ko maigi, sinabunan ko. Tapos siya, sinabunan ko rin. Pati short niya, nilabahan ko rin ng kabukasan.
Nagdumi na pala siya.
Hindi na kaya ho yung magdumi sa C R.
Hindi na po, pagka ano, sinasamahan ko 'pag sinabi niya, "Hoy, dalhin mo ako sa C R."
Hmm.
Ayun, dinadala ko agad sa C R. 'Pag wala kasi siyang alalay, matutumba ho.
Hmm.
Ta's pagkakain naman siya, dalawang kutsara, tatlong kutsara, niluluha na. Ang gusto puro tubig.
Oo. Hmm.
'Pag minsan pinipilit ko siya uminom ng gamot, nagagalit sa akin.
Oo.
Sasapukin kita diyan, sabi ko, ayoko niya uminom, 'di ikaw um uminom niyan.
Hmm.
Ayoko niya uminom. Eh, wala naman kako akong sakit, ba't ako kako iinom? Eh, pinipilit mo ko, 'pag sinabi ko ayoko uminom, ayoko.
Oo.
Nung gabi na bumangon, pinagsusunog, pati yata yung bote tinapon.
Hmm. Ah, ganun ho talaga yung gamot ng ano, malalaki.
Malalaki po, mga ganyang kahahaba.
Hmm. Yung sa kutsilyo na ano pong kwento niyo?
Eto, hinihingi sa akin. Una-una nakuha niya, inagaw ko lang.
Hmm. Hmm.
Gaganyan na sana yung sarili niya, kung hindi ko kinuha eh.
Tapos ano po yung, ano po yung sabi niya sa mga bata?
Sabi niya, 'pag daw siya nawala, yung dalawang bata daw, si Angelo doon daw sa inyo. Si Bunso daw tsaka si Monina ang sa akin.
Hmm.
Pagka daw sa iba ko daw ibigay, mumultuhin daw niya ako.
Ah.
Sabi sa akin.
Sino po yung sa akin?
Yung Angelo daw po tsaka yung si Allen.
Si Kuya Angelo tsaka po si Allen.
Para daw ako na mag-aral.
Si Angel po, kanino niya inaano?
Sa inyo rin daw po eh.
Ah, ah, iiwan mo yung tatlo sa akin.
Ah. Eh, sa- eh, ito daw maiwan sa akin, yung maliit ko na tsaka siya. Tango lang ako ng tango. Sige, sasabihin ko niya kay Tatay Ram.
Hmm.
Hindi, pag wala na ako. Sabi niya, pag nilibing niyo na ako. Sabing gano'n.
Hmm. Matagal pa yan eh, Apple. Gusto ko matagal niyo pa siyang makasama kaya dadalhin natin sa hospital.
Hospital?
Hmm. Maagapan natin. Gusto niyo pa makasama matagal si Papa, di ba?
Papa.
Oo.
Sabi ko nga ito.
Kaya dalhin natin. Kung susunod nga lang si, ano, si Tatay Joe kaTechRam, yung pinainom na last week yung mga gamot, hindi siya maganyan eh.
Ayaw niya po, pinipilit ko nga po nung nakaraan, ayaw po talaga inumin eh. Inaaway pa ako eh. Muntik niya ako sampalin.
Mm. May ambulance po?
Ah, po, naka, ano po kami, nakaharap sa barangay.
Okay na, kaTechRam. Sino, sino pong makakasama?
Eh, kasunod na po. Eh, ako po nga, sasama ako. Ate, si Bebe, sinabihan ko na.
Ah.
Hindi, ako na lang daw sabi Dada.
Ha?
Ah, si, ta- si nanay na lang.
Tsaka si Usot, dalawa kami.
Eh, dahil ayun, sila sila po sasama ngayon. Ay, ako, sama ko po.
Ano po para safe, ano po, magano po tayo?
Face mask.
Oo.
Sama ko po, tapos uuwi rin ako.
Mm.
Oh, hatid mo ano, ako ang sasa kasama pa rin si uy si Usot at siya ang pagka kailangan bihisan niya si tatay siyempre siya ang
At mo sila.
Mm.
magbihis, ako taga-alalay lang ako ng kung ano yung mga iniintindi ng
Oo. Kaso yung mga bata baka daw po magsunog, sabi ni Tatay Joe.
Pero kasi pa, ano pa, titignan po namin dito lang.
Hindi yan, dami-daming titingin diyan yan.
Mm.
Nadala kami na ano sa kalbo na yun eh. Papatigas ang ulo.
Oo. Ah, si Kuya Alan po, ano?
Nagwawa, nagwawala.
Ay <unintelligible> mura pa raw siya.
Mm.
Ano po, kaTechRam, magbibis muna po ako. Mag-aayos muna po para marinig.
Sige po. Mm. Sige Kuya Jun. Thank you Kuya Jun.
Opo.
Sabay-sabay na tayo. Tatay Joe, ganito po. Susunod na lang ho kami doon. Kasi po may mga kasama po kaming mga bata, no? Tatay Joe, susunod po kami doon. No?
Kami sakay.
Po?
Kami sakay.
Ambulance. Sa ambulance po kayo. Dito po kami sa ano, no? Pero susunod na lang ho kami doon. Oh.
Sama ako kaya, Mama. Tara, kasama daw po to.
Ha? Oh.
Sama ako kaya, Mama.
Dapat na iwan ito mga bata sa bahay.
Oh, hawakan niyo ito.
Oh, maiwan na ako. Oo, oh, masasama na ako.
Kailangan lang naman kasi doon, ano eh, uh, pangkain, ganun.
Opo.
Kuya Jun, ganito, uh, may mga kasama akong mga bata.
Masaya inyo.
Gusto ko sumabay, pero bisita na lang kami doon bukas.
Opo, kami na po bahala sa kanila.
Oo.
Uh, papabalita ko lang po kayo sa, kasi, ano ko sa kapatid ko muna eh.
Hmm.
Hindi na matutulugan ng mga batuan.
Tara.
Tay?
Ano matutulugan ng mga bata sa batuan?
Yung problema sa pagkain, huwag niyo problema sa pagkain.
Tay?
Ano,
Wala ako matutulugan doon.
Eh gusto nyo samahan ko muna kaya sila?
Dapat maiwan na sa mga yan dito.
hindi na bahala si bata niya.
Po?
Dapat maiwan na lang dito mga yan.
Hindi po kailangan mo talaga si Nanay Apple din sa inyo. Yung mga bata, nandito naman si Kuya, yung asawa po pala niya, no?
Opo, uh, ano po namin ngayon, kami na po ang magkapakain. Ba't hindi naman po kami, uh, siyempre, maiwan po, ubo na ba naman makikita na yung mga bata dito na.
Ah. <chuckles> Thank you, Kuya Jun, ah.
Ay, pasensya na po, salamat po. Sa inyo, salamat na marami po.
Salamat po. Eh, ma- maliit na bagay. Ayaw ko lang nakikita si Tatay John ng...
Eh,
Kasi ano ni, kumbaga, tignan na lang natin. Sandali lang ang buhay talaga.
nahiya nga po kami sa inyo kasi siyempre di naman po namin expect, ang inaasahan po namin talaga ihatid lang, ihahatid nyo lang po si Angel dahil yun lang po hinahanap. Eh, hindi naman po pinabayaan namin kasi siyempre nakikita ko dito nakaupo lang, ang bait po nakikita ko na tatay ko eh.
Siyempre. Hindi, nainti... Na, naintindihan ko din kasi pinapagamot nyo, may gamot, tinatapon.
Opo.
Pero kailangan kasi pagka ganyan matigas yung ulo, kayo yung nasusunod, hindi siya.
Gaya niya, may gamot, diba? Nag-iwan ako ng pera, dagdagan ko na lang pagpunta namin, no? Pero ang mga gastusin lang naman doon yung mga pagkain.
Opo, eh, ayusin po ayos asikasuhin ko po kung sakali may mababayaran ilalapit po namin sa ano, para at least wala na po silang
Mm. Hindi. Ah, fifty thousand yata yung pwedeng sagutin ng ano doon, di ba? Malasakit.
Opo, wala kausapin niyo lang po.
Tita Le, pakibili mo nga sila bakla ng ulam.
At saka ano naman, ano lang naman, um, pero pang emergency na talaga.
May kain naman sila dun eh. Ulam nila.
Pero kung ano, hindi naman pagka nasaksakan ng swero yan, okay na.
Ha? Manok.
Eh
Kaya lang, Kuya Jun, kung ganyan si tatay, magmamatigas siya pagka sa mga gagawin ng mga doktor, wala din, parang si Nanay Luz.
Opo, eh, sinabi sinabihan ko nga po siya dito sa ano, eh, nung dahil tinatanong ko siya, "Ininom ba kamo yung ga ininom ba kamo yung gamot?" Hindi daw, mapait daw.
Mm.
Eh, paano kako dadalhin kaya ako emergency, 'pag inadala ako sa osp sa ospital gano'n pa rin kako ang mangyayari.
Mm.
Kahit man kako ginto ang bilhin sa inyong gamot at di niyo mainom sayang, wala kakong mangyayari.
Oo. Mm.
Eh, gusto daw niya mamatay na, eh <chuckles>
Si Kuya Jun yung pangilang anak ka, Kuya?
Ah, sa panganay po sa lalaki.
Panganay sa lalaki.
Kasi yung kapatid ko po na sa ano, andun po sa Pangasinan yun nagtatrabaho.
Pangasinan. Mm.
Eh, hindi ko po talaga maasikaso dahil nga yung trabaho din naman talagang eh, maraming maraming po salamat sa iyo at kahit papaano hindi na po napakalaking tulong po at di naman ano kahit po ga ganyan ganyan ang nangyari sa tatay namin sa inyo, kahit siyempre ma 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 may mga ano kasi, may mga ugaling hindi talaga
Mm. Hmm? Sige, Kuya. Hmm. Hindi, maliit na bagay. Mm. Hindi, mahirap kasi kung huli na eh.
Opo, eh.
Maganda kung ano yung kailangan natin pang magawa, gawin na. Mahirap na yung pagkahul, pagka, ay, ba't dapat pala tinakbo ko na.
Opo, eh, nga iniisip ko rin talaga iniisip ko tuwing, ah, tuwing araw-araw yan, eh, kaya lang Kasi, ah ak
O tignan mo naman, oh, kaTechRam, kanina pa siya ganyan.
Ako lang po ang gumagalaw.
Ah.
Yung ate ko kasi bising-busy talaga dito 'di dumarating yung boss nila.
Mm. Hindi, okay lang yan, Kuya. Uh, eh, katigasan ng ulo nga si tatay.
Hindi na po ma Opo, mati matigas talaga ang ulo, hindi maiwasan.
Kaya dapat ano talaga yung pasensya natin sa mga may edad, kaTechRam. Mahabang, mahabang, mahabang pasensya.
Opo, nabara na-barangay ko nga, pinatawag ko na yung barangay nung minsan nag-away kami nung huli.
Ah.
Kaya pinatawag ko po yung barangay kasi sobrang sama ng loob ko na kumbaga eh, nung dumating naman po yung barangay, nakiusap lang ako na hindi ko kako i-aano, tatay ko kako 'yan, kahit anong mangyari tatay ko.
Hmm. Hmm. Pinakausap mo lang sa barangay para umayos.
Opo.
Hmm.
Eh, may huli kasing ano namin talagang matindi yung naging away yung asawa ko kasi ba't hinimatay dahil sa kila dahil sa kanya.
Away. Sa kanila. Ah.
Eh, binato po kasi ng kutsilyo buti hindi tinamaan.
Hmm.
Dahil lang po sa suka yun. Ito po kasi nanghi opo, nanghingi si tatay po.
Binato ng kutsilyo? Sino bumato?
Nagsumbong 'to, nabasag niya po yung baso na dala-dala lagayan ng suka.
Hmm.
Ngayon nung ito po ang sinabi nito, ah, sinumbong nitong bata 'to, ito ang nakabasag.
Oo.
Ah.
Eh, siya po nakabasag talaga kasi na ginaganyan niya po sa pintuan namin. Ngayon po kaya siyempre wala pong lagayan, sabi ko, "Makoy kako dalhin mo na padala mo kako sa kanya yung lagayan."
Hmm.
Eh, ang sumbong nga daw po sa kanila, sa mag-asawa na 'yan, ito ang nakabasag. Eh, ngayon po, nagagalit ba't daw binasag yung tasa nila.
Oo. Oo.
Eh, siyempre kumakain po kami, kakatapos lang namin kumain.
Hmm.
Eh, nagsasal salita yung asawa ko, "Hindi eka si Makoy ang nakabasag, yung anak niyo eka."
Hmm.
Eh, ah, hanggang naging mahaba yung ano, eh, nung ano binalibag ng kutsilyo buti hindi nga po tinamaan, yung motor na tinamaan.
Oh, saan nat ah.
Sinugod sinugod po yung asawa ko sa loob sa may bakuran po namin.
Hmm, si tatay talaga?
Siya, opo, siya sumugod.
Hindi, iniisip ko yung kutsilyo pwedeng mapatay, ma matamaan sa puso, sa utak.
Opo, yun nga po, eh. Kaya ayun sumama talaga yung loob ko, nagpatawag ako ng barangay, maki makisuyo sa kapitbahay namin dito.
Hmm.
Eh, po nung huli naman kahit papaano, eh, siyempre tatay ko 'yan, kahit anong mangyari. Eh, sa mabait naman po yung asawa ko, hindi naman, "Hayaan mo," sabi ng asawa ko, "hayaan mo na, matanda na kasi."
Oo.